Yan guys, ang gandang puno. Oh, yung ano niya, yung puno niya doon. Pero yung dahon na yan, oh. Galing. Ito yung puno niya guys, oh. Oh. Yan. Tapos yung dahon niya, yun. Natumba, pero inano nila, pero gumanda siya. Ngayon. Ah, may bus papunta pala rito. Anong bus? Yermian Bus. Ayun. Doon tayo guys. Yun ang Old City guys. Pupuntahan natin yun. Ayan guys, papunta na tayo. Ayan oh, yung bakod ng Old City. Yan. Yan, ang ganda. Yung nasa loob guys, mga lumang structure. Ito talaga ang tourist spot na isa dito sa Baku. Linis ang tubig ng fountain nila guys, oh. Doon. Ang ganda ng ano nila guys, oh. Talagang lumang-luma na yung mga bakod nilang mga bricks na linagay. Doon tayo galing. Dito. Dito sa loob nito guys, maraming embassy dito. National History Museum.
National History Museum of Azerbaijan.
Ayan, pasok na tayo guys. Ito. Ito yung mga ano dito guys. Ayan guys, oh.
Hi, sir. Good morning.
No. Maraming ano dito guys, nag-aalok ng tourist guide papunta sa mga iba pang tourist spot nila rito. Kaya inano namin guys, sabi namin hindi na. Ito na guys, yung old city. Ito. Maraming turista dito guys. Karamihan mga Arabic, mga Pakistani, Indiano. Yan guys.
Yes.
Institute of Archaeology. Mga ano. Yan guys, oh. Mga lumang artifacts. Malinis dito guys. Wala kang makikitang dumi. Grabing linis. Mga old building, ayan guys. Ayan siya. Yung mga lumang ano na guys, inano nila, inayos nila pero ano to, inayos nila guys pero yung dating ano niya, itsura niya nung luma siya, ganun pa rin yung gagawin. Yung parang inaano lang nila, rene-refresh lang nila guys, yung building. Kaya magaling, maganda rito.
Yung kagaya niyan guys, oh.
May sasakyan.
Yan. Rene-refresh lang nila yung building. Ayan guys, ang ganda oh. Yan, kahoy. Kahoy yan guys. Ayun yung ano, yung pinuntahan natin doon. Punta tayo doon. Yan si Nanang oh. Yung mga ano nila. Ayan. Mga artifacts nila. Ang ganda, di ba? Oh, mayroon silang ano dito ah. Kung sa ano, yung ubog sa Ilocano <laughs> guys, yan. Ang galing. No, no, no. Naalok tayo guys, pero hindi na natin <laughs> kailangan, hindi naman tayo makakapunta doon guys. <laughs> Sa mga ibang lugar nila.
Diyan, umakyat ka dyan sa taas niyan? Ha? Saan?
Excuse me, do you want something to drink traveling in Azerbaijan? We have a lot of tour for you.
No, no. No, we cannot go outside.
No problem. Have a nice day.
Okay. Thank you.
Maiden Tower.
Ayun guys, oh. Ito yung mga luma-luma nilang mga bato, yung mga structural nila guys. Ayan. Yung mga ano, ayan.
Hindi ka pwedeng pumunta dyan? Ay, hindi pala.
Hindi mayroon bakod na bakuran. Pero pwede dito sa gilid.
Huwag ah.
Yan.
Hoy! Dexter! Pagtangkad ko. Hindi nga pwede, oh!
Yan guys, yung mga ano nila, mga sulat nila noon na mga old, old, old. Yan, mga bato. Yan. Ito rin yung mga ano nila guys, oh. Ginagawa, paano nila ginawing mga building dito, yan. Hindi nila tinanggal. Yan. Yan, oh.